Paano ba natin malaman kung may nagla-login sa ating Facebook account na ibang tao? Saan po ba natin makikita kung may nag-login ba ng ating mga Facebook account na hindi natin kilala? Ituro ko sa inyo kung saan makikita kung halimbawa may nag-login ng mga Facebook account nyo o may gumamit ng Facebook account nyo na hindi nyo kilala. Una, punta tayo sa Facebook. Sunod, pindutin natin yung three dots sa taas. Tapos, scroll nyo pababa. Pindutin yung settings and privacy. Yan. Tapos, settings. Tapos, pindutin niyo yung password and security. Yan. Hanapin nyo dito ang password and security ulit. Pindutin nyo. Yan. Dito sa baba, makikita nyo where your login. Pindutin nyo to. Ayan. Dito nakalagay where your login, see what device are used to log in to your account. Set up alert. Ayan. Pindutin nyo tong arrow. Ayan. Lalabas dito kung anong mga device na nag-login ng mga Facebook account nyo. Halimbawa, may nakikita kayo dito na device o ibang model ng cellphone na hindi nyo man kilala o hindi sa inyo na nakalog in dito. Yan, nagla-log in ng Facebook account yan. Ang gawin nyo, i-log out nyo yung mga device dito na nakalog in sa Facebook account nyo. Halimbawa dito, mayroon, halimbawa marami dito na hindi nyo kilala na nakalog in sa Facebook account nyo. Pindutin yung select device log out. Ayan. Tapos, iselect nyo lang lahat kung alin ang hindi sa inyo na mga device na nakalog in. I-log out nyo lahat yung hindi sa inyo. I-log out. Pag na-log out nyo na, kailangan automatic magpalit kayo ng password. Tapos, balik kayo doon. Ganito lang pagpalit ng password para mabilisan. Balik kayo. Ayan. Back. Ayan. Ayan, dito may nakalagay na kaagad na change password. Magpalit kayo kaagad ng password kapag may mga device kayong nakita doon na hindi sa inyo at inalog out nyo na, palit kaagad kayo ng password para hindi nila malaman na nagpalit ka na ng password, at pag nag-open sila ulit ng Facebook account nyo, hindi na nila ma-open dahil bago na yung password. Dapat din habaan nyo yung password nyo, yung mahirap hulaan. Ganun po dapat para wala nang makakalog in sa mga Facebook account natin na hindi natin kilala. Kahit tangkain nilang i-open yung Facebook account mo, hindi nila ma-open dahil sa mahirap na password nyo o solid o tibay ng password nyo.
Kailangan maganda-ganda yung password nyo, medyo mahaba, maraming characters para hindi kaagad mahulaan. So ganun lang po. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan nyo, paki-like, paki-share, paki-follow na rin po. Ang pag-like, pag-share at pag-follow nyo po ay napakalaking tulong nyo po yan sa akin. Kaya maraming salamat po sa mga suporta nyo at pagpapanood nyo sa video ko. Maraming salamat po. Ingat po kayo.